Buenos dias, damas y caballeros. Ayan na, pati mga beauties, mga local and international beauties, world beauties ay nagagalit na rin kay uh, Vice President Sara Duterte at pati mga korap, ha? At itong si uh, twenty eighteen Miss Universe Catriona Gray ay nananawagan sa Senado, ha, through uh,
Lumaban! Catriona
especially, syempre, si uh, Senate President Tito Sotto. Ano ba yan, Tito Sen? Ba't uh, hindi ka pa gumagalaw para isuspende si Chiz Escudero, Bato de la Rosa, Bong, uh, uh, Joel Villanueva, ha, na so far nakasuhan na at uh, lalabas na yung arrest warrant niyan. Ha, paano? Dapat masimulan na yung uh, o mamoto proprio kayo mismo. Filean nyo ng ethics complaint ang mga yan at mag-initiate ng ethics investigation. Ha? Buti pa ang House, ha? Sila mismo nagpatanggal kay Arnie Teves. Eh, ang Senado, ha? Ano ba yan, Tito Sen? So itong maganda sa rally ng mga tunay na, na tao, rally of the willing, hindi rally na puwersado, hindi rally na binayaran yung mga bus, yung mga hotels ng Chinese money. <laughs> Siyempre, it's Chinese money yan. Ha? From all over Luzon, Visayas and Mindanao. Pinalipad papunta sa Luneta ng Iglesia ni Cristo. Uh, pinagtatawanan nila, maliit lang daw ang rally ng uh, ng uh, ng uh, uh, one million, one trillion peso, ah, trillion peso march, ha? Pero at least ito naman na galing sa tao, from the people, of the people. Ha? At yung mga nagsasalita, tulad ito, si Catriona Gray, mamaya si Carmi Martin, ipe-play natin. Ha? At uh, iba pang artista. They are, they are one of us. Hindi ito mga politiko. Hindi pareho doon sa Iglesia ni Cristo, puro mga pastor.
At uh, pinasalita pa si Rodante Marcoleta, ha? Si uh, Chavit Singson at si Imee Marcos. Ha? Galing ba yun sa atin? Kwan ba yun? Uh, uh, voice of the people ba yun? Hindi. Boses ng o, o, ng kwan yun, ng mga nagsasamba sa mga mamamatay tao at sa mga corrupt, tunay na corrupt. So ito at least uh, Catriona Gray, ah, twenty eighteen Miss Universe. So sana makover ito ng world uh, world uh, media kasi malaking bagay ito, ha? Uh, at sila rin, uh, they also don't go for uh, for Marcos resign, ha, movement. They just want uh, immediate action from the Marcos government, including the Senate, na dapat dapat isuspende na ito mga senador na sangkot sa katiwalian. So, uh, sino naman tayo? Ha? Para para harangin or para patagalin yung isang Catriona Gray. So without without further ado, ado, uh, let's uh, listen in to uh, Miss Gray. Ha? And this is a very significant development. Ha? Tito Sen, ha? Ah, natutulog ata kayo sa pansitan. Galaw-galaw naman, Tito Sen. Laban sa mga kwanyo, sa mga kahit dating uh, dating uh, kwan pa yan, Senate President. Pero meron ng kaso na filean sa kanya at uh, huwag nyo nang hintayin uh, yung fifteen days para ma-filean ng kaso si Chiz. I-kick out nyo na sa Senado. Ha? Pakinggan nyo naman yung beauty and uh, and uh, intelligence, ha? And wisdom of uh, Miss Uni- twenty eighteen Miss Universe, Catriona Gray.
Miss Universe twenty eighteen!
Pilipinas! Today we stand here as Filipinos who are tired. Tired of watching as corruption steals food from our tables, steals medicine from our hospitals, classrooms from our children, and safety from our communities. We have watched as families are flooded again and again with the public funds that were meant to protect them are pocketed.
Billions of pesos disappear without accountability, without justice, without answers. But what scares me the most is this. Many are starting to forget why we are angry. People have gone silent, not because they do not care, but because they have lost the belief that change will ever come. And while
Tama yun siya. May tama sila talaga si Miss Catriona Gray kasi medyo bumaba daw ang numero. Ha, mga, well, may mga estimate. Ha, mga kwan lang, mga less than fifty thousand, mga thirty thousand lang daw. Ha, at least yung mga yung mga sumisira sa kanila, yun ang sinasabi. So this is uh, uh, far less than the previous rally. So yun, uh, pa- partly dahil uh, nawala na rin tiwala yung taong bayan sa I C I. Hindi pa kasi nila live ang hearing dyan. Yung iba napagod na lang siguro. Sinasabi wala namang mangyayari dyan, pero that shouldn't be the attitude. Panalo na si Sara Duterte kung ganyan ang attitude natin. Kaya bilib na bilib ako dito kay Katr- kay Miss Universe Catriona Gray na sinabi niya, ah, na huwag nating kalimutan. Ha? Hindi hindi dahil uh, wala wala na naman bagyo, bagong bagyo. Ah, wala na naman mamamatay sa mga baha. Nakalimutan na natin. Dapat uh, tuloy-tuloy ang laban, tuloy-tuloy ang pagkalampag sa Marcos administration to go hard and to go seriously ah, against the corrupt. Kahit sino pa man sila. Ah, kahit si Romualdez pa man yan o si Sandro Marcos. May vlog tayo later on about sa kay Sandro Marcos. Kaya birahin mo, Miss Catriona Gray.
we are angry, people have gone silent, not because they do not care, but because they have lost the belief that change will ever come. And while our, our nation grows exhausted, our leaders remain silent. Sobrang tahimik. Nakakabingi. Ba't tayo? Bakit tayo pumapayag? Why do we allow this to happen to us again and again? When are we going to wake up? What more do we need? Ilang baha pa? Ilang scandal pa? Ilang nakaw na pondo pa? Before we finally say, tama na!
And remember, the spotlight is only on one agency, flood control. Can you imagine if the scale was to add education, agriculture, healthcare, ports, airports, taxes and procurement? Obviously, this is a system built to benefit the corrupt few.
Yun, tama talaga si Miss Gray. Si Miss Universe twenty eighteen. Tulad yung sinabi kanina ni Kwan, ni, uh, ni Magalong. thirty thousand sa flood control pa lang, thirty thousand cases. So, ibig sabihin, kung mga dadla, dalawa, tatlo, apat ang kaso sa isang tao, siguro mababa na yung ten thousand ang makulong o five thousand makulong sa katiwalian sa flood control pa lang. Tulad ng sinasabi niya, wala pa rin, hindi pa nabubusisi yung katiwalian sa airport, sa mga daan, sa mga tulay, sa mga malasakit na ghost, ghost mega clinic ni Bong Go. Wala pa tayo dyan. Wala pa tayo sa school building anomalies. Wala pa. We are still just scratching the surface. Sabi ni Magalong, aabot ng one hundred thousand ang kaso kung isama mo na lahat yung, uh, yung uh, overpriced na na uh, sta-, studs nila Jinky Luistro na dapat ang hal-, ang halaga ay, uh, ay, uh, uh, nineteen million, naging eighty million. Rock netting nila ni Magalong rin. Or yung project ni Magalong na tennis court ni Discaya. So, nagsisimula pa lang tayo, nadi-discourage na ang tao. No. Laban tayo. Laban tayo. Dapat the next rally, mas malaki na kaysa dito. We should. Kayo na hindi sumama, kalampagin natin, lalo ka na kahit sa social media lang. Let's make noise. Let's share this vlog ni Catriona Gray to support her.
And every time we stay quiet, corruption wins. And when corruption wins, yung mga nakaupo lang ang nananalo.
Sila na ang nabubusog. Sila ang nakakauwi sa mga mansyon sa Amerika. Sila ang nakakabili ng designer bags. Habang ang taong ng bayan lumulubog sa baha, sa utang at sa kahirapan.
Galing, galing.
That's why today, we demand action. To the Ombudsman, file the cases now.
Tama.
To the senators, suspend the senators implicated.
Now na.
And to the Congress,
Tama yan. Tito Sotto, Tito Sen. What are you doing? Natutulog kayo sa pansitan. Pakinggan nyo na si Catriona Gray. Ah? Yung head ng Ethics Committee ng uh, Senado. Ah, baka pati ikaw kakasuhan for negligence. Si J V Ejercito ata eh. Kaya wala rin mangyari. <laughs> Kasama kapatid niya eh. <laughs> The good one and the bad one. Kung ganyan kayo, pareho, pareho na kayo magiging bad one.
sa utang at sa kahirapan. That's why today, we demand action. To the Ombudsman, file the cases now. To the senators, suspend the senators implicated. And to the Congress, pass the anti-political dynasty bill. Because power should not be inherited. It should be earned through service of the people.
Kaya, galing! <laughs>
And because I believe we are a God-fearing nation and prayer is a powerful weapon, will you pray with me against the spirit of evil and corruption in our nation? Panginoon, we lift up our beloved country of the Philippines to you. Reveal every hidden corruption. Ilabas ninyo ang katotohanang tinatago. Let the full weight of justice fall on those who betrayed this nation and stole from its people, not for revenge, but for righteousness. Raise up leaders, Lord, with integrity, courage, and conviction. Bigyan niyo kami ang mga pinunong may puso at tunay na malasakit. Strengthen every Filipino who longs for justice. Restore truth, accountability, and justice. In Jesus' mighty name we pray, amen.
Amen.
And to those who think the Filipino spirit is weak, nagkakamali kayo.
Sinasabi nila, Filipinos have a short memory, that it's easy for us to forget and forgive. But believe us when we say, we will not forget what you did. At walang magma-move on hanggat walang nananagot! We are the generation that will not let corruption win! Maraming salamat po.
Grabe. Short lang pero pero nakapunto lahat, ha. Nakakwan talaga. Sandali, i-charge ko lang yung kwan ko. Yung uh, cellphone ko na ginagamit natin sa monitor. Na uh, pati yung cellphone ko na nabighani kay uh, Catriona Gray, ha? Uh, bumigay ang battery. O yan. Ha? Imagine mo yan. Ang galing, ha? Short lang yung kwan niya, ha? Yung, uh, you know, she's really stuck in the in the hour, uh, in the time given her. Pero grabe. Grabe ang patama. Ha? Kwan talaga, solid na solid. And she really has a point, ha? Uh, kaya tayo rin, kung isang Catriona Gray ay uh, nagagalit na, dapat we remain angry. We remain concerned. Ha? I-like nyo itong vlog. I-share nyo itong vlog para mapunta ito sa inbox ni Tito Sotto or nung asawa niya. Ha? Gumalaw ka naman, Tito Sen, o sa pamilya niya. Gumalaw ka naman o baka duma, um, um, bumagsak sa inbox ni, ni Joey De Leon or Vic, uh, uh, ni Boss Vic. Ha? <laughs> Ah, galaw-galaw naman kung may time, Tito Sen. Ha? Uh, we are disappointed in you. And uh, Miss Catriona Gray is making kalampag to you. Ha? Dapat bukas may aksyon na kaagad. Masasabi na ni, uh, ni Tito Sotto uh, kung anong gagawin nila bukas na bukas. Ah, hindi naman, wala naman ata power to suspend. Pero meron power to remove, ha, through ethics complaint. Hindi naman kailangan mag-initiate pa. The chairman of the ethics committee can initiate, can uh, kahit wala ng complaint, the chairman of the ethics committee can initiate the investigation. Ha? Yan. O sige. Ayan ang maganda dito sa rally ng tun ng tunay na tao. Hindi yung mga na, na hindi yung mga hakot crowd ng Iglesia ni Cristo. Sila-sila lang nagsasalita. Yung mga yung mga kwan lang nila, ministro. O eto, eto naman.
Si Carmi Martin. Ha? Beauty, pakwan ito. Kung may people power, may beauty power. Ha? At saka si Pinky Amador. Para maiba naman, kasi kanina masyado na high blood si V A D. Masyadong seryoso tayo doon kay uh, kay Cardinal David. Dito naman, ha? Uh, beauty power laban sa mga korap.
Hello
Galit na rin yung mga beauties.
sa inyong lahat! Naku, ang daming tao. Yes, virgin pa po ako pagdating dito sa mga rally-rally. At nagpunta ako dito hindi po para makipag-away, but to enlighten everyone. Magkukwento lang ako bilang artista. Alam niyo po, pag, pag kami tinawag sa pag-aartista namin, nanginginig kami. Dahil po ang pag-aartista, hindi po yan regular. Pero pagdating po namin sa set, sigurado po na talagang hindi kami nagnanakaw ng oras. Ginagawa po naming maigi ang trabaho namin. Ngayon bilang artista, minsan po may mga panahon na marami kaming trabaho, malaki ang income, pero minsan din po mahabang panahon na wala po kaming trabaho. At ang anong ibig sabihin niyan, iba po ang i-impart ko sa inyo. Maraming oras po akong magdasal para sa ating bayan. Ang hiling ko lang po sa ating lahat na nandito tayo at napakainit po. Yung isama na po natin sa ating dasal ang ating bayan. Dahil yung panggigigil po natin, kahit ako sumasama doon. Dahil nakikita ko yung mga binabaha, yung mga walang bahay, pagkatapos nagpapakasasa itong mga nasa gobyerno. Kapag nag-aartista po kami, tama po ang sinabi ni Ma'am Bibet, hindi po kami pwedeng magsabi na pwede bang huwag na kaming kaltasan ng tax. Diba? Kinukuha po yung tax namin. Pagkatapos, ninanakaw lang at napakasakit po sa amin nun. Lahat tayo nagbabayad ng V A T kahit tubig, hindi ba? Kaya ang panalangin ko po, tayo ay nag-unite dito. Isama na ninyo sa inyong panalangin ang pagdarasal para sa ating bayan. Yun lang po. Maraming salamat.
Tama ito si uh, si Wawi Karangan. Ganyan rally, di yung mga politiko ang mga sasalita. Iba kasi pananaw ko doon. Nangangampanya ng maaga. Tama, ganito. Kaya ako, hindi naman ako, hindi rin ako show, hindi rin ako <laughs> mahilig sa local showbiz eh. Ah, ah, hindi, ah, pero I appreciate ah, yung kwa nila, yung effort nila to also lend their voice. Kasi yun nga, the more voices we hear, the better. Nagsalita rin naman sila Leila de Lima, uh, sila uh, iba pang mga mga opposition. Pero we already hear their voices. Ito nga maganda, uh, uh, different walks of life uniting in a cause against uh, against corruption. Hindi lang in the Marcos administration, but more so in the Duterte administration. Itong maganda dito.
Ako po, si David D'Angelo ng Green Party.
Hindi siya kontrabida. Okay? Alam niyo kung sino to? Uh, ladies and gentlemen, Pinky Amador!
Hello, hello, hello! Magandang magandang hapon po sa ating lahat! Kamusta na ang mga galit sa korupsyon? Kamusta na ang mga kontrabida ng korupsyon?
Yan.
Ayan.
Grabe, alam mo, sobrang daming mga kontrabida sa korupsyon ngayon, ano?
Ayan, nangunguna na ako dyan.
Oo nga, eh, pero hindi.
Ayan, nanood ba kayo ng Kontrabida Academy? Ayan. Kailangan ang kaaway natin ang mga magnanakaw. Ayan.
Ang mga korap!
Ang mga korap, di ba?
Paano na ba yan, ano? Napapagod na ba ang mga kababayan natin ngayon? Pinky, pagod ka na ba?
Um, pa- Chris, kasi alam mo, forty years na ako nasa kalsada.
Yo.
Kayo, mga sister, di ba, forty years na rin kayo nasa kalsada? Yung mga senior na kasama natin dyan, di ba, forty years na tayo nasa kalsada!
EDSA one pa lang! EDSA two!
Bago pa mag-EDSA, nasa kalsada na tayo, di ba, mga yes, no rally, yung mga ganyan sa mga Ayala Avenue, nandyan na tayo, bababa na ba kami? Hindi na, o yan, bababa daw tayo, Chris.
Ayan, o pababa daw. Tapos,
Ayan, Chris, hindi ko pinapalagpas ang podcast mo, ha? Talaga naman nagbabasa ako habang bumababa, o, di ba?
ayan.
Kinaya, ayan. Hello, good afternoon, mga sister.
Good afternoon po.
Ayan. Pupunta ata tayo dun.
Ayan. Oh, para makita naman natin yung ating mga kababayan.
Oo. Ayan, guys, napapanood nyo ba ang podcast ni Sir Chris?
Oh, wow!
Ayan. Mabuti naman na andito tayong lahat. Hindi nyo pinapalagpas ang pagkakataong makinig sa makabuluhan at mapagpanahong mga usapin sa araw na ito. Kaya
Okay, sige, pwede na yan. <laughs> O yun, narinig na natin. Pati sila nagagalit na. Ah, pati sila Pinky Amador, sila ah, ah, and other, uh, si Miss Catriona Gray, Gray si ah, Carmi Martin, ha? So, uh, later on, we will also bring to you the other speeches of uh, the other, uh, uh, the speeches of the other uh, re, uh, re- speakers and resource persons. Kaya this is uh, this is really a united front. This is they are giving, lending their voices to the ordinary people like us. Ha? Uh, kung sila ang gumagalaw, kung sila ang naninindigan, tayo pa kaya? Kaya tama yun si Miss Catriona Gray, ha? Remain angry, remain committed, ha? And uh, uh, iipakita pa rin natin sa mga politiko kahit ngayon, tapos na yung rally, pero sa social media naman, ipakita pa rin natin na we are watching you, we are watching you. Ah, kasi yun nga, delikado, baka i, uh, imoro-moro nila yung uh, investigasyon na yan. So, we should uh, keep our eyes on them. So, yun lang po, yun lang po ang uh, ang uh, gusto natin ihabol dito sa sa mga kaganapan kanina. At uh, later on, or uh, if not tomorrow, uh, ibibigay ko rin sa inyo, to be fair to all, yung uh, effort <laughs> or or pla- kwan pa rin na uh, uh, sinubukan pa rin yung mga D D S. Sinubukan pa rin na mag-rally. Uh, Sinubukan pa rin sumakay sa rally. So later, I will tell you what happened to them. Okay? Kaya dito lang muna tayo. Thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.